Newsworthy to look at the, at the issue of the fifty-year franchise duration. At doon lang po niya nakita yung legislative record na nandoon ang pangalan ninyo doon sa ilang franchise bills na nasa website naman po ng Kongreso. Yun lamang po ang kanyang motivation nung ginawa niya yung storya. Ngayon po,
Kaya niya ginawa yon sapagkat napipinto ngang pinagtatalunan natin dito ang proposition of whether or not we will still grant a fresh franchise to A B S C B N. Kaya niya ginawa yon, hindi last year, hindi two years ago, hindi five years ago, sapagkat nakabinbin nga ang usapin ng prangkisa. So gusto niyang tingnan kung consistent ako sa aking advocacy.